May panahon sa kasaysayan na isang pangalan ang binibigkas ng may takot, galit at paghanga: Genghis Khan. Mula sa malawak na damuhan ng Mongolia hanggang sa mga kabundukan ng Persia, sa baybayin ng China at sa kagubatan ng Europa, nilamon nila ang daigdig. Ngunit ang lahat ng umaakyat ay bumabagsak. At sa pagkakataong ito, ang imperyong akala ng marami walang hanggan ay unti-unting nalusaw sa sariling apoy. Noong 1206, pinagbuklod ni Temujin ang nag-aaway na mga tribo ng Mongolia. Ipinahayag siyang Genghis Khan o Universal Ruler ng mga Mongol. Sa loob lamang ng ilang taon, sinalakay niya ang mga kalapit na kaharian, ang Xixia ng China, ang Jin Dynasty at ang mga lungsod-estado ng Gitnang Asya. Ang kanyang sandata, hindi lang mga espada at kabayo, kundi disiplina, estratehiya at takot. Kung susuko ka, palalayain ka. Kung lalaban ka, wawasakin ka. Nung pumanaw si Genghis Khan noong 1227, iniwan niya ang kanyang imperyo sa kanyang mga anak. Pinili ang kanyang anak na si Ogedei bilang susunod na dakilang Khan. Sa ilalim ni Ogedei, nagpatuloy ang pananakop. Nabasag ang Muslim Caliphate ng Khwarezmia, nawasak ang lungsod ng Kiev at nilusob maging ang Poland at Hungary. Ngunit habang lumalawak ang kanilang kapangyarihan, lumalalim rin ang mga bitak sa loob ng imperyo. Noong 1241, habang ang mga Mongol ay nasa bingit ng pagsakop sa Europa, isang mensahero ang dumating sa kampo ni Batu Khan. Patay na si Ogedei, at ayon sa tradisyon, kailangan bumalik ang lahat ng royal bloodline upang pumili ng bagong dakilang Khan. Dahil dito, umatras ang mga Mongol sa Europa, isang sandali sa kasaysayan na nagligtas sa kanlurang mundo. Pagkalipas ng ilang taon, umusbong ang mas matinding banggaan sa pagitan ng dalawang apo ni Genghis, si Kublai at si Erigbo. Sumiklab ang Toluid Civil War, isang digmaang sibil na nagpunit sa Mongol Empire mula sa loob.
Sa isang imperyong isinilang sa pagkakaisa, isang madugong digmaan ang sumira sa puso nito. Hindi ito laban ng Mongol laban sa dayuhan. Ito'y laban ng Mongol laban sa Mongol. Ang umpisa ng pagkakawatak-watak ng makapangyarihang Mongol Empire. Nagsimula ang lahat noong taong 1259 nang mamatay si Mongke Khan, ang huling kinikilalang dakilang Khan. Walang iniwang tagapagmana at sa Mongol tradition, kailangang magtipon muli ang buong royal family sa isang kurultay, ang pagpupulong upang pumili ng bagong dakilang Khan. Ngunit sa halip na pagkakaisa, nagkaroon ng sabay na deklarasyon ng dalawang magkapatid bilang Great Khan. Sa Hilaga, sa Karakorum, ang tradisyonal na sentro ng Mongol, itinanghal si Erigbo bilang Khan. Siya ang pinakabata sa magkakapatid, ngunit suportado ng mga Mongol aristocrats na gusto ng tradisyonal na pamumuno. Sa silangan, sa China, naghahari si Kublai Khan. Matalino, may karisma at suportado ng mga Chinese scholars at official. Ang kanyang vision, isang imperyong Mongol ngunit may puso ng isang emperador ng China. Magkaibang pananaw, magkaibang direksyon, isang pamilya, isang imperyong unti-unting nahahati. Nagsimula ang digmaan noong 1260. Nagpadala ng hukbo si Erigbo upang sakupin ang mga teritoryo ni Kublai sa China. Ngunit si Kublai, sanay sa Chinese warfare at may mas maraming resources, ay lumaban. Sa sumunod na 4 na taon, magkakapatid na Mongol ang nagbuno sa mga kapatagan ng Mongolia. Nagkaroon ng mga proxy wars, pati ang ibang Khanate na pilitang pumili ng kakampi. Ang dating pinuno ng silangan, ngayon ay kaaway ng pinuno ng steppe. At ang resulta, libu-libong buhay na nawala at imperyong nagkadurog-durog. Noong 1264, natalo at sumuko si Erigbo kay Kublai Khan. Isinuko niya ang kanyang karapatan, ngunit hindi ang kanyang dangal. Pagkaraan ng 2 taon, siya ay namatay. May ilan na naniniwala na siya ay sikretong pinaslang, habang ang iba ay nagsasabing siya'y namatay sa pagkadismaya at pagkabigo. Ngunit ang hindi nawala ay ang sugat na naiwan ng digmaan sa puso ng imperyo.
Ang Toluid Civil War ay may tatlong malaking epekto sa buong Mongol Empire. Una ay ang pagkahati ng imperyo. Ang Golden Horde, Chagatai Khanate at Ilkhanate tumigil sa pagkilala sa Central Authority ng Khan. Wala nang iisang leader. Iisa pa rin ang dugong Genghisid pero kanya-kanya na ng kaharian. Ikalawa ay ang paglikha sa Yuan Dynasty. Sa halip na muling pag-isahin ng imperyo, tuluyang nag-concentrate si Kublai sa China. Itinatag niya ang Yuan Dynasty noong 1271. Isang imperyo ng mga Mongol ngunit minsan ay mas Chino kaysa Mongol. At ang ikatlo ay paglayo sa tradisyon. Ang mga nakatatandang Mongol ay naramdamang iniwan na ni Kublai ang kanilang nomadikong ugat. Hindi na siya nakatira sa yurt, hindi na siya namumuno mula sa steppe, nasa palasyo na siya sa Beijing. Ang Toluid Civil War ay digmaang hindi lang pisikal. Ito ay digmaang pampamilya, paniniwala at pamana. Ito ang digmaang nagpabagsak sa pangarap ni Genghis Khan na isang imperyong pinagbubuklod ng dugo. Dito formal na naputol ang iisang Mongol Empire at dito rin nag-umpisa ang kani-kanilang pagbagsak. Sa huli, naging apat ang mga bahagi ng Mongol Empire. Ang Yuan Dynasty. Pinamunuan ni Kublai Khan, apo ni Genghis Khan, ang Yuan ay naging unang dayuhang dinastiya sa buong China. Itinatag ito noong 1271 at ginawang kabisera ang Dadu, ang Beijing ngayon. Pinagsama ni Kublai ang Mongol na pamumuno at Chinese na kultura. Isang rebolusyonaryong hakbang na nagbunga ng progreso at tensyon. Ngunit ang pagiging dayuhan sa lupain ng mga Chino ay nagdulot ng mga rebelyon. At noong 1368, ang Ming Dynasty ang tuluyang nagpatalsik sa mga Mongol pabalik sa Hilaga. Ang Ilkhanate. Itinatag ni Hulegu Khan, kapatid ni Kublai, matapos nilang sirain ang sagradong lungsod ng Baghdad noong 1258 na siyang naging wakas ng Abbasid Caliphate. Sa Persia, natutong magbago ang mga Mongol. Sila'y naging Muslim, naging patron ng sining, agham at arkitektura. Ngunit nang walang tagapagmana ang huling Ilkhan noong 1335, nanghina ang gobyerno, nagkagulo ang bansa at tuluyang bumagsak ang Ilkhanate. Chagatai Khanate. Pinamunuan ni Chagatai Khan, ang pangalawang anak ni Genghis Khan, ang rehiyon ng Central Asia, ang mga kapatagan ng Uzbekistan, Kazakhstan at higit pa. Sa simula, pinanatili nila ang tradisyonal na pamumuhay ng Mongol, nomadikong pamumuno, yurt, kabayo at batas ng yasa. Ngunit sa paglipas ng panahon, hinati ito sa Western at Eastern Chagatai. Humina ang sentralisasyon at kalaunay napasailalim sa mga mas bagong kapangyarihan gaya ng mga Timurids at Mughal.
Ang Chagatai ang huling nagtagal sa pangalan ng Mongol, na tuluyang naglaho sa dulo ng ika-17 siglo. Ang Golden Horde. Pinamunuan ni Batu Khan, apo ni Genghis, ang Golden Horde ay lumawak mula Russia hanggang Eastern Europe. Pinatawan nila ng buwis ang mga lungsod ng Rus at kontrolado ang Silk Road sa kanilang teritoryo. Ngunit habang lumalakas ang Moscow at habang humihina ang ugnayan ng mga Mongol sa silangan, unti-unting nabuwag ang Golden Horde. Noong 1380, natalo sila sa labanan sa Kulikovo sa kamay ng mga Ruso. At noong 1502, tuluyang winasak sila ng Crimean Khanate, isang dating basal na lumaban sa kanyang dating amo. Sa loob lamang ng 2 siglo, mula sa pinakamalawak na imperyo sa kasaysayan, naging kasaysayan na lamang ang Mongol Empire. Ang mga natirang Khanate ay bumagsak isa-isa. Ang Yuan Dynasty ay pinalitan ng Ming. Ang Ilkhanate ay nahati sa mga prinsipalidad. Ang Golden Horde ay naging anino ng nakaraan. Isang paalaala sa atin ngayon na kahit gaano ka makapangyarihan, kung walang pagkakaisa at kung may labis na kasakiman, ang pagbagsak ay hindi tanong ng kung, kundi kailan. Ang kwento ng Mongol Empire ay kwento ng tagumpay at pagkalugmok. Isang dakilang paglalakbay ng lahi na sa huli tinabunan ng sarili nilang kasaysayan.